Welcome to Ate Esther Vlog.
Ayan, oh. Yung mga manok namin. Ha, ha, ha. Yan. Dito kami sa bundok. Oh, di ba? Ang daming manok. Ayan, oh, bumabalik sila kay Father. Oh. So, oh. Niround na naman nila si Father. Akala nila may bibigay pa siyang pagkain. Yan, oh, oh. <laughs> Kumonti na sila, hindi tulad dati. Yan na nun bundok, oh. Foggy. Green na green. Ito yung sa amin. Tignan ko yung kambing ni Father. Saan ang kambing mo, Father? Yan si Father. Tinatanggal niya yung ano, tali. Ililipat niya para makakain yung kambing. Yan, oh. Oh, saan mo dalhin yan, Father? Ah, saan mo dadalhin si, ano, yung bulog? Bulog ba? Bulog eh.
Bulog.
Lalaki.
Bulog.
Saan mo dalhin? Oh, tong isa naman. Ayan, oh. Na ano na yung tali niya doon. Na ano yan, nag-ground doon sa may tree. Doon sa kahoy, oh. Hindi na siya makalabas. Oh, yan.
Anak na ito.
Ha?
Anak.
Ay, buntis. Buntis pala to. Buntis siya, oh. Oh, yan. Yan na yung lalaki to. Boar. Boar siya. Boar. <laughs> Ano si Father? Oh, to. Ilan ang kambing mo? Daddy. Ayan, oh. Hindi pa siya malaki yung anak niya. Ayan, buntis yung isa. Ayan, buntis. Di pwedeng pangkaldereta at buntis. Ayan yung boar. Ah, pati yun, buntis din?
Oo.
Ah, puro buntis pala ang alaga ng father. Ang galing naman.
Saan mo dadalhin? Diyan na? Sa ano na nila, kulungan? Ay, ito ang kulungan nila pala. Oh, di ba? Oh, yan ang si father. Kasi hapon na. Kailangan na nilang ano, umuwi. <laughs> Uwi na sila sa <laughs> kanilang bahay. Oh, yan. Buntis yan, oh. Nanganak din. Yun, yung boar, oh. Astig. Ito mo? <laughs> Astig siya. Yan. Ito yung may isa rin dito. Ko. Pero maganda. Siyempre, pangkabuhayan, di ba? Pangkabuhayan package. Oh! Hala, meron din pala dito, pababa. Hello! Oh, marunong mag-camera siya. Marunong mag-pose. Oh. Pose ka, pose. Pose siya. Ito, oh, magkaparehas sila. Ayan, oh. Parehas sila ng kulay dito. Yan. So, magkapatid. Ala, puro buntis sila. Ang galing naman. Ang galing naman ng alaga ng tatay ko. Ha. Yan, oh. Yay. Ay, sandali. Hindi. Kwan ba to? Babae ba to? Ay, oo, babae. Buntis siya. Yan. Ito. Sarap ng kain niya, oh. Kain pa. Bago dalhin na sa kanilang kulungan. Oh, dyan yung mga lemon. Oh. Ay, may dalawang anak pala ang kambing. Kala ko is tig-isa. Ayan, oh. Kambing daw ni mother yan. Ang ganda ng kulay niya. Kain-kain pa siya. Bago siya dalhin sa ano, kanilang kulungan. Yan, oh. Sige, bilis. Kumain. <laughs> Bilisan mong kumain. Yan, oh, oh. Ba, ang ganda ng kulay niya. Oh. Ba? Oh. Punta na siya sa kanilang kulungan. Oh, yan. <laughs> Pahapon na. Hapon, hapon na ngayon. Ayan. Oh. Yung isa rin, kumakain pa. Dadalhin na rin sa kulungan nila. O, last na yan. Last na yan, ikukulong mo, Daddy. Ayan, oh, si Tatang. Tatang. Ayan, ang tatang ko. Tatang namin. Tatang namin ni na Adele, Sweden, tsaka ni Ellie Vlog. Yan.
Pinagas nga, ya, kambal nga anak niya, Jeje.
Oh.
Ipaigem ko.
Oh.
Hindi niya magawitan.
Ay, hindi nila kaya? Malakas. Malakas daw siya, oh. Hindi kaya nung <laughs> mga bata na, ano, ipasok sa kulungan. Ayan, oh. Ayan na, oh. Pinasok na sa kulungan, oh. Yan. Bukas ulit. Labas ulit sila. Kakain sila pag umaga. Yan, oh. Diyan na sila. Maluwang naman tong kulungan nila, eh. Ayan, oh. Maluwang naman siya, eh. Yan. Oh. Tingin nga, Daddy. Oh. Ano nga, kung sinong kamukha ni Daddy? <laughs> Si Adele ba o si Ellie? Ah? <laughs> O ano? Bakit? Tingin-tingin si ano, Whitey. Yan. Yan. O, bukas ulit. Alis na tayo, uwi na tayo. Diyan lang naman yung <laughs> bahay namin sa taas. Ayun, no. <laughs> Hi! Hi! O, hindi yan pagkain. Kamay ko yan. Oh, hindi yan pagkain. Oo, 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 oo. Gusto akong kagatin. Ay, kakagatin niya yung kamay ko. Ay, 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 ay. <laughs> Kakatuwa sila. O sige guys. Aakyat na kami. Dito na sila sa kulungan muna. Bukas ulit. Ano? Bukas ulit, no? Apat ang buntis. 1, 2, 3, 4.
Lalaki yung dalawa.
Ay, lalaki pala yun.
Yung maliit.
Yung maliit. Ah, lalaki pala yung maliit. Okay. Tara na, dali. Bukas na ulit. Bye, guys. Yan, dito muna sila. Balik na kami sa bahay. Balik na kami. Bye-bye.
Thank you for watching.